Dili live na. Sino na? Pangwarta na.
Amandog. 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 Amandog.
Tesa, Tesa.
Ito ka ba daw?
Yung taong.
Di, way klaro. Di against the light.
Dali ka.
Dog.
Ayaw, jump, ayaw, jump, ayaw, jump.
Dog man.
Sige, click down.
Dog. Dad man. Dad.
Di ka, no?
Wala lang. Wala mo tamakan ay nga na nag-video.
Mga ta, guys. Yaka mi yaka, yaka, yaka sa tani.
Talong ibutang itlog.
Pipinog dayok.
Literal nga eggplant. Eggplant. Hala! Niapil og pa-video ang alibang ang ano, Butterfly.
Butterfly.
Ara siya oh, gasulod-sulod.
Bye. Yod. Cash. Yod. Bye. Yod.
Butterfly, sunod.
Ay nga ang talong eggplant ang tawag. Nga wa man siya egg.
Baka mag-itlog. <laughs> Marang kitawag ng eggplant eh. Pagkaon mo, marang mag-itlog.
Dapat magluto jud ka og talong na siya egg. Para matawag siya eggplant. Balik na gud akong Ganas kaon. Layo ko'y gana mo kaon ba?
Tambokan kayo. Hindi ko tambok-tambok kami.
Wa ko'y gana mo kaon pila ka adlaw kay kung mukaon ko ako ra mang i suka.
Dala pa rin talong. Da dapat ang da.
Amo lang anak di mukaon og talong.
Ang anak na mo guys, di mo talong guys.
Ginit na ko iyang giluwa.
Papa! Papa! Ah! Oh! Yun.
Siya mukha og egg. Eggplant.
Hmm.
Okay. Tarong kaon. Ano ta ka?
Is now open. Conveniently located near Glorieta and Greenbelt. For reservation, call 02-888-5170 or email
Pipino.
@gmail.com. Online reservation is also available through booking.com.
Gisaw-saw sa dalo.
The Tower Inn Makati. Your home away from home.
Wala na niyo.
Super talong. Kanon.
Siya pa yung
Wa ipakuhan. Gigutom jud ko ay. Pila ka adlaw wala ko'y tarong kaon.
Kaon jud. Ipagluya.
Kay pila ka adlaw galay na akong paminawhan.
Mana. Tulo ka adlaw to. Pat.
Tung Domingo.
Linggo pa nag-start guys.
Oh, to nangan sila Arian.
Kasi na mo kaon.
Start tong Domingo, wa ko'y tarong kaon kay galay na akong paminaw.
Lain sa naong, guys.
Kay kaysa ay nagay duha ka bisis nga akong panihapon gatas lang. Wa jud gani ikaon niya kanang paminaw na ko, di na ko matulog akong ikaon man gud. Nya kagahapon. Lain kayo sayo pa kanang mura na ko way umoy. Natingala ko ni kalitag sakit akong puson. Nahuman naman unta akong period. Muto niya. Yan ako ba na nga inom og daghang tubig. Inom pud ko. Uy, sigog inom, sige pud kog kaihi. Inig mangihi ko, inom na pud ko hantod gipaningot ko pag ayo nawasan ko. Kulang jud ay kog tubig. Ipanagsar ako moinom og tubig. Dapat mainom jud ay daghang tubig kay importante kay na siya sa lawas.
Tama jud.
Parehas karon nga kanang init kay ang panahon.
Mas karon no, sige na sa giyon, ako sa kaon. Lugi na siya sa kuha.
Gahapon man gud ang akong giinom sayo sa buntag. Ininit to siya pero kanang tong daos man sinitas budahan. No. Panagsa lang ko minom og tubig. Naulian. Kana manggong. Kana manggong na kay gipamati gud sa lawas. Isa pod nga makaayo sa imo ha. Kanang i-comfort gud ka.
Char.
I-comfort ka. Maayo gyud ko dayon kay i-comfort na ko sa kumana kay akong bana sweet kayo.
Char.
Gapon yung trabaho doy gapon. Nanghinlo siya, siya nanghinlo. Manglaba po doon tayo siya pero ako siyang giinan ko ay nagpanglabahan kay alkansi ka manglaba ang imong labunan wa nabot og isa ka bakat. Nang limpyo na siya diri gahapon, guys, limpyo kay na siya gi-arrange diha oh. Kaya mong balay daghan kay lamok.
Gawas-gawas pila ko kaadlaw ka makabihag tarong. Wadyo ko kalakula ko, guys. Manang pasensya pa. Wadyo ko ka-drop. Pasensya to kay mo, guys. Wa ko ka-drop.
Gahapon mosayo unta siya og pamasada.
Kay mag-drop na ta ko.
Naunsa man nga
Wa ko kapabiya niya.
Nagsuka. Nagsuka ko gahapon sayo sa buntag. As in lain jud kay akong paminaw. Mo to gikuan ko niya, gi-comfort ko niya nga ayaw og luya-luyahan, giingnan ko na luya-luyahan kay Sa kuha lang po daw siya nagkuha og kusog. Siya ay pagluya-luya, mintas na ako ayog luya-luya. Mo nang pasalamat kay ko sa ako ang bana, oy, pinangga kaayo ko.
Eh.
Naayo ko dili lang sa tubig, kundi naayo pud ko sa iyang pagpangga, iya kong gi-comfort.
Ikaw na.
Luy, bana.
Nihilak.
May isa nakakuan sa ko gahapon, nakapaayo sa ko gahapon. Mo to gisabayan ako siya na nanghinlo siya diri sa balay, gisabayan pud na ako siya mo to naulian ko niya.
Sige na pagkaon.
Kung sa istorya niya nga inom lagi tubighan ka nang wa jud ko nagpagahi sa akong ulo, inom jud ko mo to nahuwasan ko, nakaana ko pagumanhan. Kulang gyud ay ko sa tubig. Pero ang isa nakapayo sa kuha, ang iyang pag-care sa kuha ug pagpangga niya, iya akong gi-comfort. Unang maski wala mi kwarta.
Na ayo sa gilak dia kaon sa oh.
Manang maski wala mi kwarta, di gyud ako ni ikambyo akong bana, okay lang basta mag-uban mi.
Di kaon sa. Dili sige hilak hilak. Kay mo man ni man ako kaon no. Gana to. Nakaduha jud ko kabalikan, guys.
Ako na ipamation sa lawas. Ako or ang mga bata. Di gyud siya mahimutang.
Panggaon jud pamilya, guys.
Mo nang kung siya po'y naipamation siyang lawas. Tung niagi nga, niuli siya gikan siya na masada. Ano siya nga, ang gikalintura kuhan. Nanugnaw. Gitabang na ko siya diri ah. Naunsa man hinuon nga ni-atake hinuon ako ang nervyos. Ako hinuon may ako na po gitabang na namanid ang tibok na kong lawas. Pero siya, nagsige siya ingon nga, ay kabala ka ba kay okay ra ko. Okay ra daw siya pero lain po nang iyang paminaw. Munang Munang kami Maski pagka nang walay ka ng kondisyon among mga lawas god.
Lain magignaw, guys, no? Lain magignaw.
Tinuod lang. Gawas nga kanang wala may kwarta, wala may pang pa-check up unsa diha. Ang amoa kanang salig lang gyud mi sa usag-usa ba. Di lang gyud daw mi padaog. Siya ra po'y gahatag pud sa kuha og kanang kusog na ko ba nga kanang mulaban gud. Ano, siya ayo sige luya-luyahan mintras na apa ko laban. Tama ko ang istorya niya.
Nakaw na. Sila kaon na.
Ilaban ako, ilaban. Tanan akong gipamati. Kung tan-awon lang mi sa itsura, murag tan-aw ninyo kanang himsog, walay sakit, pero tinuod lang na nami gipamati.
Sina.
Ug Ug labaw pod sa tanan. Pasalamatan mo Ginoo gyud.
Ayaw mo niya pasagday, guys.
Ginoo gyud. Ano siya gapon sa kuha?
Di pasagday sa Ginoo. Naay mga milagro dyan dito mo.
Ano siya sa kuha gapon nga han. Unsay problema nato? Surrender gyud nato sa Ginoo. Ginoo gyud. Igawas nimo tanan, tanan gibati nako. Unsa daw problema nako? Iya kong gipahilak gahapon, i-release na.
Laka na lato ang kanon ko.
Paminawon ka sa Ginoo.
Eh, bundak jam. No, no.
Mo to naulian ko. Karon na naalala ko siya.
No.
Nala siya gapoy ko an kanang pabilin ba nang sa anxiety nako.
Ay, butang kayo
Hindi ko dapat ma-stress magunaw na og mga problema.
Ikaw na. Busog na. Nakabalikan mo na sa ano. Iskapi.
Tubig ha.
Beg.
Sa kita nagngipon. <laughs> Luwi kayo. Gusto na ko tambalan niya ngipon, di man pud siya.
Hindi kita dre ante. Di dapat inanay ka rin mo ang balay ba. Ah, busog ko, guys. Nga na mo, guys. Mga na mo ha. Ang makabiyahe yung tawag sa'yo buntag kay para makadrop ta pagka gabi eh, kung hapon. Sa araw makabiyahe karon kay binuntagay kong may tulog, guys, kay grabe sakit akong ngipon ay.
Wala man ay kuan, wala man.
Wala talong, wala ka na.
Wala eh, problema ani niya basta wala na isultan kaon.
Sige na, magpunta tayo mag batong ta. Batong ka na sa batong nana dito. Duha na to ng gabi, makadalap man ng gabi ang batong no. Dagan mo.
Radio station, 99.1 FM. Get wild, stay
Kung laba ka,
May sabon. Sige lang, no?
Kung bakat ka puti, wala ka sa na.
Oh, sige, kiss kita eh. Bye-bye na, guys.
Ako lang magpatuyo.
Bye-bye na, guys.